Hello, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Pero syempre, kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag niyong kalilimutang mag-subscribe and i-hit ang notification bell para sa mga susunod pang update natin dito sa MU Dragon Adventure. Let's go. Umpisa na natin. Dito guys, syempre, marami na nakakaalam nito pero tuturo ko na rin dito sa video ko kung paano ako nag-iipon ng diamond. Siyempre, kailangan meron kang dummy account na tatlo. Mas maganda kung tatlo kasi kung isa lang yung dummy mo guys, nauubos din diamond. Mas maganda mas marami kang dummy, mas mauubos mo agad yung item na nasa trade, nasa trade house na guys. Bali ako guys, ito. Meron kasi akong nabenta na kanina. Nabili na ng dummy ko. Ito. Yung mga item na yan. Bali, sa golden chest ko nakuha to guys. Yan. Siyempre, ganito lang ako nag-iipon ng golden chest. Sa mga hindi pa nakakaalam, yung nabibili nating itlog, dyan ako nag-hunt. Yan. Try natin isa. Kanina, nakalima na ako kanina, no? Nakalima na akong hunt. Ngayon, naisipan kong gawin na rin ng video. Yan. Yan. Siyempre, titignan nyo muna dito guys kung meron na ditong golden chest. Pag wala, lagi lang tayo sa claim lang. Para isa lang yung itlog na nabubuksan natin. Kasi kung magsasampu tayo, sayang yung chance na makakuha tayo nun. So, dito lang ako naghahunt ng paninda ko guys, no? Pero siyempre, kung marami ka ng paninda, hunt ka ng hunt nito, wala ka namang dami o yung dami mo isa lang, tapos wala nang diamond, matatambakan ka rin. So, ayun guys, syempre okay lang matambak yung item natin na binili doon sa dami natin guys, no? Kasi dami lang naman yun eh. So, wala pa tayo nakuha. Ito guys, talagang pagtutuunan nyo ng oras so guys, medyo matagal nga lang to guys kasi medyo marami na tayong itlog na bubuksan. May 62 pa. Guys, yan. So yan, hanap lang tayo. Siyempre hanap lang kayo kung wala, lagi lang 1. So dito times 5 na lang kasi 5 na lang yung itlog natin, no? Doon tayo sa ano. Doon tayo sa <clears throat> 62. Makakuha tayo ron. Kanina guys, sa limang ano, naka 10K na rin ako, no, nabenta. Bali sa isang araw may 10K na ako. Siyempre marami, makakakuha pa naman tayo dito panigurado. Dahil marami pa tayong itlog. Hindi lang naman tayo dito guys makakuha nito guys, no. Siyempre makakuha rin tayo sa mga dito sa Realm Boss saka sa Excellent Boss. Dyan may chance din tayo makakuha niyan guys ng mga golden chest. Pero dito talaga ako nag-hunt. Pero siyempre chance lang din makakuha dun eh. Dito chance lang din naman, pero at least mas marami tayong makukuha dito kasi nga yung binili natin itlog, pa isa-isa lang yung inaano natin. Hindi ako nagbi-bless, no. Hindi ko binibless to. Sa dami ko, yan, nagbi-bless na ako kasi hindi ko ginagawa to sa dami kasi hindi naman kailangan eh. <coughs> So ayan guys. <clears throat> So far wala pa tayong nakukuha, no. <clears throat> Talagang swertihan lang din. Minsan sa times 1 meron. Tas sa times 10 minsan dalawa nakukuha ko dyan pag siniswerte. Guys, hanap lang tayo guys. Ngayon, pag meron naman akong item dito guys na pang akin, tas may maganda naman yung ano niya guys, hindi ko siya binebenta. Tinatabi ko lang sa ano, storage ko. Pero pag alam ko kukulangin ako sa diamond guys, binibenta ko. Madali ko lang naman din makuha yun guys eh. Dito guys, pag binenta mo yung item mo sa dami mo guys, siyempre magkakaroon ng diamond yung dami mo. Yung dami mo guys, paikot, paikot lang sa inyo. Yung diamond nyo. <clears throat> Paikot lang sa inyo guys. Kumbaga, hindi ka bumili ng item sa ibang karakter. Doon ka lang din bumili ng ano. Kumbaga, parang nagpasa ka lang ng diamond dun sa dami mo. Tapos pwede mo rin siya uli makuha pag meron ka ng may mabibenta uli. <clears throat> Okay guys, meron akong tirang ano, sa 1M ko na ipon. Tapos kinuha ko yung fourth wing, may tira pa akong 400K kasi 500K yan eh, yung tira ko na yan. Mali ang natira na lang 400K kasi nga nag-upgrade ako ng ano ko. Ito in-upgrade ko to. Wait lang. Tayo, tingin tayo. Wala pa no. <clears throat> So ito. Ayan. So ayan, nag-upgrade na ako niyan. So ginagawa ko guys, syempre iniwan ko yan eh. Iwan to eh. Tapos ito, iwan din to. Nung nagsimula ako mag-ipon. Pero ngayon pina-upgrade ko na siya paunti-unti. Ngayon naubos ko na yung mga item ko sa dami, kaya ito lang, ganito lang na ano ko, na-upgrade ko. Ginagawa ko pag may nag-buy, pag may ano, pag may benta ako na ano, Pag may nagbenta pala, yan. Ang pinapollow ko. Follow natin. Ano kung may pagbenta, mas maganda stats, bibili natin. Kahit hindi maganda stats, basta pang fuse. Pang ano, pang upgrade. Kasi kailangan tatlo eh, para 90% yung chance na mag-success, no? Kasi kung dalawa, isa lang, may chance pa na mabasag yan. So, ayun guys. Ayan, ganyan lang ako nag-iipon. Siyempre guys, kailangan yung dami nyo makasabay din sa level nyo, no? Makakasabay naman yan guys sa level yung mga dami nyo. Kung halimbawa lumalabas sa second doon, yun, makakasabay na sa level doon kasi nga, kailangan nyo rin kunin yung mga susi nun para makapagpa-level yung dami nyo doon. Siyempre mataas yung bigay ng XP. So ngayon guys, dalawa yung ano ko, yung RB4 ko na dami na nakasabay sa RB ko. Yun, nakakuha tayo isa. And pag meron ng ganyan guys, siyempre confirm na natin yan. Yan guys. Yan, meron na tayong isa, diba? So ngayong araw meron tayong 6, no? Kasi nagbukas na ako ng 5 kanina eh. Yung binenta ko. So ayun guys, makabuksan natin. Oh, halimbawa, yan. Ito guys, yung mga ibang binuksan ko, ito. Meron akong binuksan dito, yan. So ayan, yung mga magaganda yung ano niyan, no? Yung mga ano, 4 percentage, yung mga stats niyan. So ito guys, pwede kong ibenta yung mga ano na yan, mga gear ko na yan, no? Pwede kong ibenta sa dami, makukuha ko rin naman yung mga yan. Saka syempre guys, kailangan importante rin na ano, na dito sa akin kasi meron akong dummy guild yan, yung Tempest. Ang leader dyan guys, yung isa kong dummy. Ginagawa ko guys, nagsusolo guild boss ako dito guys. So 11:30 saka 7:30, no. Sa isang boss makakakuha ka ng 500 diamond dun. So pag naubos mo yung lima na yun, 2,500 din yun. So syempre 2,500, 5,000 din. Diba? Pag na-attempt mo pa yung pang 7:30. Tapos pagkatapos ng 7:30, kinikik ko na tong main ko. Sa papasok ako sa guild pa, sa ano, guild ko ngayon, yung sa function na guild namin. Yan. Kung saan yung function na guild nyo. Siyempre yan, kukunin nyo lahat yan. Mga pre. Kung napapansin nyo, wala naman akong angel pass, no, hindi ako nag-angel pass. Hindi ko inaano kasi ang mahal niyan eh. $25, $26 yan, di ba? Hindi ako nag-angel pass niyan. Ito lang pinakaginastos ko dyan, yung soul ring. Yan lang pinakaginastos. Yung gastos na ako dyan. Tapos di na ako nag-upgrade niyan. Kasi free to play nga lang tayo eh. Oo.
So ayan. So ito, try natin ibenta to. Ito, maganda ng stats nito. So pwede ito pag mga ganitong ano, minsan di ko binibili kasi pag maganda yung bigay na percentage, hindi ko siya binibenta sa ano ko. Kumbaga inaano ko lang siya dito. Yan. Kasi may chance na may bumili niyan, no. Kasi maganda yung stats niya. Ayan, damage rate 4% sa petal damage 2%. Pag mga ganyan guys, hindi ko binibili yan. Benta tayo guys ng ano, halimbawa ito benta natin. Ito makuha naman natin to eh. Bukas pa tayo ng ano, <clears throat> itlog. Baka makakuha pa tayo. <clears throat> Ayun na meron na naman, di ba? So ayan, buksan uli natin yan. So ayan, benta uli natin. <clears throat> So ayan guys, ito 3,000. Medyo mahal pa siya, no? Kaya mas maganda magbenta, may kasabay kang dami. So ayan, bali 3,300. Bili natin yan. Oh, ito muna. Ito pag ano, kasi mababa level na ito. Ito, nag-iipon ako ng diamond dito. Medyo sabay sa level din. Konti lang yung agwat natin. Level 28 na siya. So ayan guys, dito siyempre bibili natin yan. Ito yan, oh. Yung dalawang magkasabay. Ito yung item natin. Ito di muna natin ito bibilin. Ito na lang muna. Yan. Yan, meron na siyang star, no? Yung nagbid na ako. Siyempre yung mga ano binibenta rin natin. Yung tambak na nga yan guys, no? Yung mga item dito. Pero okay lang naman yan eh. Basta magagawa natin lahat dito. Ito. Ito medyo patapos na. Ginagawa ko lang naman dyan guys. Di ko naman inaano yung mga malalakas eh. Yung mga madadali lang patayin, matapos lang yan. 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 Saglit lang yan. Siguro wala pa 5 minuto tapos na agad yung daily activities ng mga dami nyo eh. Kung ganyan lang gagawin nyo. Pati sa ano, level 400 na pati dito. Ayan, tapos ko na nga. Ito yung pinakadulo sa baba. Yan. Yan lang, yan, 5 lang yan. Yan lang yung pinapatay ko. Para mabilis matapos, no. Pero syempre, yung mga iba pang pagkukuhanan ng gold, ay ng gold ng diamond, no. Dito, syempre sa benefits yan. Yan, kukunin yan. Siyempre, kailangan huwag nyo kalimutan kunin. Tapos, ang ginagawa ko dito guys, pag nagdo-donate ako, 5 lang.
Sa guild. Hindi ko na inuubos para hindi ano, para hindi medyo sayang sa ano. Siyempre, sa mga dami natin, yung isa natin leader. Ito, siyempre kailangan sa dami natin. Siyempre, guild natin to. Dapat captain siya may position para meron din siyang ano, sahod, no. 1-2 rin yan, di ba? Ito may makukuha pa dito mga diamond. So dito, ang nakukuha ko dito 800 kasi hindi naman natatapos to dahil nga ano, mga dami ko lang din yung gumagawa ng ano, no. So yan. So nabili na natin. Ganyan, ganun lang ginagawa ko dito guys. Ito pa pala guys, yung sa cross server. Ay, mapapansin nyo wala akong sanctuary. Hindi ako nagaganito sa dami kasi matagal na to, matagal lang ano. Basta mabilis nilang patayin yung ano, yung mga boss. Hindi ako nag-sanctuary sa dami. Saka yung mga sa kalima naman, nagkakalima lang ako dito, pero mga ano lang din, pinapatay ko lang din yung mga may ito 25, 30, 40 lang yan. Yun lang ginagawa ko sa kalima. Hindi ako nag-elemental kasi nga saya pa sa diamond yan eh, dahil dami lang naman to. Ito di rin ako nagaganito kadami. Kasi natapos ko lang yung daily quest. Tapos pag meron ganito guys na event, yung ito 600 diamond din makukuha dito sa dami, no. Siyempre, pag ginagawa ko dyan, papasok lang ako, labas agad. Pasok, labas, hanggang sa makatatlo ako. 200 sa isang attempt. Ayan, kung mapapansin yung baba ng damage ko na ano lang. Ayan, ito yung mga, ayun yung mga ano, mga dami ko. Si Dementor, saka si Luna 08. Dami ko. Tignan mo yung mga damage nila. Ayan. Mababa na. Isang hit lang kasi kami dyan. Kinukuha lang namin yung ano. Ito mga dami, kinukuha ko lang yung 600 na diamond. So, balik ulit tayo sa ano, sa character natin. Ayan, ganyan lang guys. Yung mga dami ko na to guys, yan. Ito yung naiwan ko na dami. Bali ginagawa ko guys, halimbawa naubos na yung ano, ng dami ko na nakasabay RB4, naubos yung diamond. Bibili naman ng ano, yung mga pwede niyang mabili na ano, na RB3 na item, no. Ito pwedeng bilhin nito. Mas pero hindi niya kasi mabibili yung mga item nito eh. Kaya kailangan talaga makasabay. So guys, makakasabay naman yung dami nyo guys, na basta nakakapasok ng ano. Gawin nyo lang araw-araw, syempre ibibilis nyo na rin yung ano, yung sa dito sa Blood Castle, saka sa ano, sa dito sa Devil Square. Yan. Bibilis lang din naman yan. Dito yan sa egg. Yan. Yung ano, Devil Square. Saka dito guys, wag yung ano. Syempre sa dami, yung mga egg nyo, yan, i-blitz nyo na. Pero sa menu, wag nyong i-checkan. Baka mamaya ma-aksidente yung maano, ma-blitz eh. Diba?
So yan lang. Yun lang yung ginagawa ko by method ko paano ako nagkakadiamond. Pero syempre guys, yung pag-upgrade, hindi ako nag-upgrade nito. Ayan. Hindi, ito kasi iiwanan ko ngayon, tapos ito paunti-unti. Ayan. Tinatansya ko rin diamond. Mapapansin nyo wala pa akong skeleton, no? Pero siguro baka bilhin ko na ngayon event yung skeleton. Hindi ko alam kung gagamitin ko yung breeder ko dito na ano, na 60, no. So ayun lang guys, siyempre dito tayo bibili ng mga itlog, ubusin natin. Dito guys, sa gastos talaga kayo guys. Hindi ako, ginagawa ko dito guys, binibili ko na siya lahat. Pag nakakakuha naman ako ng pambenta, bawiin nyo na yun eh. Bawiin nyo na yung mga pinambili nyo ng itlog. Kumbaga namuhunan lang kayo pambili ng itlog. Kasi kung mag-aantay pa kayo ng 3 oras, matagal. Kaya kailangan guys, pag magbubukas, mag-egg hunt kayo, bubukas kayo ng itlog, kailangan marami na itlog nyo. Kasi sayang naman yung chance na makuha kung magbubukas kayo paunti-unti. So yun. Yun lang. Ano pa ba? Ano ba? So yun lang guys dito. Pero dito guys, syempre, pag sa main ko, tinatapos ko lahat. Tinatapos ko yan. Para yung mag-top tayo dito. Pero wala na. Nakuha ko na yung ano. <clears throat> Tapos na yung event eh. So yan. Ayan, wala akong angel pass. Hindi ako nagaganyan. Pero siguro guys, kung maganda siguro guys kung meron tayong drop rate, no? Para mas marami tayong makuha. Yung ito. Ito kasi 20% ano eh, chance ng drop rate. Siguro mas maganda, mas maraming, mas mataas yung chance na makakuha ng chest na ano, meron ganito. Siyempre, gastos ka pa dyan, diba? Bibili ka pa niyan. 800 din yan. Ayo, hindi naman tayo gumagastos dito. So ayun guys, nabenta ko na siya. <clears throat> Yan, ganun lang ako nag-iipon guys. Saka yung pag-upgrade, syempre tinatansya ko lang. Ngayon nag-upgrade ako paunti-unti yung mga naiwan. Kung mapapansin niyo yung BP ko, 31 na, 31 million na. Nung di pa ako nag-upgrade, nasa 28 lang yan. Saka hindi, wala pa yung wing. So, ito yung mga free to play sa amin guys, no. Ayan, katulad niyan. Mga free to play lang sa amin. Pero syempre ako, kahit nag-iipon ako, mas naangatan ko sila. Check natin to. Yung na ito.
So ay mas mataas yung gear niya, no, 17 million. Pero mas mataas yung seeds, pero hindi naman ako ano eh, nag-iiwan ng mga ganyan eh, pati, lalo na elemental. Mas yung elemental ko 45. Diba? Kaya 23 ano lang, mas mataas ako. So ayun guys, sa mount ko mataas din yung mount ko, mas mataas yung mount ko sa kanya. Ayan. So wala pa rin ako skeleton, no. Magkakaroon ako ng skeleton, syempre dagdag BP rin yan. So wala pa rin ako nung itong dalawang ring. Saka ito guys, yung mga ring na to guys, syempre para isa rin sa nakapagpatipid sa akin guys, no. Hindi ako bumibili ng accessories, mga ring. Ito guys, yung ring ko na to. Ito, saka itong pendant saka ring. Nakuha ko lang yan sa red egg, no. Kaya nag-iipon din ako ng red egg. Kailangan makaipon ka nito at least 10 pataas para may chance ka. Dito guys, makukuha na kasi dito guys R8 na accessories, no. Ito nakuha ko yung isa. Ngayon, bibilhin ko na lang sa mall yung mga naiwan ko na hindi na nadadrop dito ng mga itlog. Ito kasi wala, hindi na siya magdadrop ng R7. Kaya ako mag-upgrade ako ng accessories, bibili na talaga ako sa mall. Pero hanggat latest yung itlog nyo, huwag kayo bibili ng accessories kasi may chance na makakuha kayo niyan eh. No? Eh lalo pat ngayon RB3 tas pa, ay RB4 tas pa RB5, sigurado sobrang tagal na magpa-level mo, makapag RB5 na, kaya mas marami pa kayong chance na makakuha ng accessories. Ay marami kayong itlog na may ipon. Kaya pag bibili, pag ano, wag nyong gagamitin din yung mga may star nyo na itlog pang fuse. Pwede naman mag ano dyan guys, downgrade. Halimbawa ito, kaya pwede nyo i-downgrade yan. Kung kumpleto kayo dito, tas isa kulang, o kaya, pero siyempre di natin ito downgrade. Kasi dito guys, sa calmness 1 hanggang ano, 4, calmness 4, ang drop niya no, yung isang ring. Pero dito sa ano, yung latest na ring na yung ano na RB4 na ring na, no, na accessories. Dito yung mga RB3 pa lang. So yun lang guys, hanggang dito na lang yung video natin. Sana sa mga hindi pa nakakaalam, sana may naitulong tayo, lalo na sa mga free to play na tulad ko na ayaw namang gumastos dito sa larong to, no, kahit papaano, no, kahit free to play lang tayo, na at least naka fourth wing tayo, di ba? So may ano pa tayo, nakuha pa tayong ano, Cynthia armor saka dalawang Jewel of Luck. Hindi na masama, no? So hanggang dito na lang yung video natin. Thanks for watching and goodbye.